Tatay Tony, oh. Kaya hawak mo, magkano yan?
Ito, 1.7 lang, tatlong piraso.
1.7, tatlong piraso pa isa, oh.
1.7 isa, tatlong piraso, boss. Binabae isa.
Ano bloodline yan?
Ha?
Ano bloodline?
Sweater.
Sweater, mga idol, oh, 1.7 lang.
1.7 lang isa.
Pare-parehas, 1.7. May tatlo ka.
Oo, eh, tatlong piraso na eh.
Ayan, tatlong piraso mga... Ah, magkakapatid.
Oo, magkakapatid to eh.
1.7, mga idol, tatlo.
Yung isa, binabae pa.
Yung isa. Inibay pa isa, mga idol, oh. Nanuno ka. <laughs> Ito, 3.5 na.
Boss, ang bawang sinata mo, 1.7 nila isa.
1.7 lang, oh.
Pwedeng bitaw.
Oo. Ilan buwan na yan?
10 months. Yung isa, binabae, 1.7 lang isa.
10 months na, mga idol. 1.7. Ito, 3.5, no?
5 yan, dalawang pumpkin.
The pumpkin, mga idol, 3.5 isa.
Pa isa, binabae.
Kaya 1.7 din. Oh, 1.7 din, mga idol, oh. Tatay Tony, mura yan. Tatay Tony, 1.7 lang. Ito, 3.5, mga idol. Oh.
Bibigay ako, pito ka ako. Puta, pag di nyo kinuha ito, hindi ko bibigay.
Ah.
Anim na kinuha, ang liit daw. Eh, iniwan na lang. Tawad 500.
Ito, mga idol, 3.5. Tapos itong Henny ni Tony. Ito, 3.5 din, no?
Aloy ka na mga
3.5 din. Ah, 2.5 pala to. 2.5 Henny, mga idol. High station pa, oh. 2.5, 2.5, mga idol.
Mahal, mahal. 5,000, isa niyan doon. Kunin mo na yung dalawa, tawad sa kahit 63 na lang. Sa tawad, bigay ko 6. Sabi yung dalawa daan. Okay, bahala na ako dito.
Dalawa na lang dito.
63 lang, bibigay ko na nga lang sa tawad. Ginawa na. Lagyan mo lang dalawang daan, 67.
6.7, dalawa.
Hindi, 37 pala. Bibigay ko sa tawad, 63. Bawad ng hindi anak yan, binibigay.
Oh, may mga idol, may kausap si Tatay Tony. Ayun, nakakuha na.
Ngayon na kasi, bahala na.
Hindi na umabot sa ano.
Kaya ako kinuha yan, dyan ako babatak.
Hindi na umabot sa online. Nabili na ni boss. <laughs>
Kunin yung dalawa eh.
Ito 2K daw mga idol. 2K lang. Penny. Ni Tatay Tony to. 2K lang. Ayan, 3K, 3K daw to mga idol. Oh. 3K. Ang pinakamataas yan, 3K. So ito, 2.5 no? Ayan mga idol. Kay Boss Chato. Oh. 3K, 3K lang to mga idol. 3K, 3K mga idol.
Ito, 2.5 lang mga idol. 2.5, 2.5. 2.5, 2.5 lang ito mga idol. 2.5, 2.5. Eh, Boss Chato. Eh, Boss Cha, 2.5, 2.5 mga idol. Ito, 2.5, 2.5 lang. Eh, Boss Cha.
Konting papayag pa si Lolong ibalik. Bagay, tatapang naman yun. Ano lang yan, bago.
2.5, 2.5 mga idol. 2.5, may mga bawas pa yan. May mga bawas pa. 2.5, 2.5. Ito, 3K mga idol. 3K. Any. 3K. Any ni Boss Cha. Ayan. Eh, Boss Chato mga idol. 3K. Ayan. Ito, 2.5 mga idol. 2.5. 2.5, 2.5 mga idol kay Boss Cha. Ito, 2.5 mga idol. Eh, Boss Chacha. Eh, Boss Chacha. 25, 25. Boss Cha, mga idol. 25, 25 lang. Ito rin, oh. 25, 25 mga idol. 25, 25 lang. Eh, Boss Chato. 3.5 may bawas pa. 3.5 mga idol, may bawas pa.
3.5, may mga bawas pa ito mga idol. Eh, Boss Gaga ito mga idol. 3.5. 3.5 mga idol. 3.5, 3.5 mga idol. Eh, Boss Gato. 3.5 mga idol. Eh, Boss Ga. Boss Ga, pabigay naman number natin.
094781 5535.
FB.
Boss Gab Monsaga.
Gag Monsaga mga idol, kontakin nyo lang para sa mga detalye nito mga manok natin. Oh. May mga bawas pa, no? May mga bawas pa? Bawas pa mga idol. Kaya basta kay Boss Ga. Ayan.
3-5.
3.5. Pinag-iisipan mo pa eh, yan. Magkano yan?
1,000 lang.
3K lang, pumpkin, no?
Pumpkin sweater.
Eh, Boss Bob yan, mga idol, oh. Oo. Eh, Boss Bob, 3K. Bulto, ah. Oo. 3.5 lang kay Boss Bob yan, mga idol. Basta kay Boss Bob, quality yan. Oh, ito, 3K. 3.5. 3.5 daw ito mga idol. Silver gray mga idol. Ayan, oh.
Laki niya, no?
Ilang taon na to?
Wala pa.
Wala pa?
Sa 10 months.
Ah. 10 months mga idol, oh. Pero ganda ng katawan. Laki.
Ito.
Kaya sa'yo rin yan. Magkano?
Ito tatlo lang yan.
3K lang mga idol. Wala ka bang FB?
Meron.
Oh, FB.
Ito, ipapakita ko yung FB ko.
Para ano, nakokontak ka.
PM na lang kayo sa FB ko para
Oo. May mga ano yan. Maraming manok to si boss. Kontakin nyo lang. Iyan, oh. Jake Magat. Kamag-anak pala ni Mike Magat to si boss.
<laughs> Jake Magat, ang layo sa bab ah. <laughs> Saan galing yung bab?
PM, PM na lang.
Oh, ayan, mga idol, kontakin nyo lang.
Nickname ko lang yun.
Jake Magat, ang profile niya is yun, may hawak na manok, mga idol. Daming manok nito, mga idol. Kontakin nyo lang.
Kailangan stock.
Ito, magkano to? 3K?
Negosyo, puro negosyo.
Oh, negotiable, mga idol. Oh, 3K, 3K lang yan.
Puro makuha din yan.
Ormoc Gold ba to? Solid pala to ah. Oh. Ormoc Gold yung isa.
Oo. Eh, ano yung isa?
Black Dome, yan. Ito, Ormoc Gold, mga idol, oh. Oh, 3K lang. Contact nyo lang si Boss Mark. Yan, Dome. Ah, sa mga detalye nito, mga idol, oh. Kontakin nyo lang sa Facebook para meron kayong spar.
Okay, salamat, idol.
Oh, salamat, Boss Idol. 5, mga idol. Eh, Boss Jack. 3535. Ito mga idol, 3535. Eh, Boss Jaga. 35 yan mga idol. Eh, Boss Jack. Oh, eh, Boss Gaya mga idol. 35.